Ang ganda ng bulaklak, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to, bulaklak. Idaon mo kuan, kay kita imong imong puwa. Ang puwa nimo nga brief. Luto na siya, guys. Dali atong tilawan. Guys, nakasombrero tayo ngayon kasi merong ayusin doon sa itaas ng kotse. Ipakita ko sa inyo guys ha kung ano yung ayusin ni Mister Kasi meron na siyang butas yata or ewan ko, basta ipakita ko sa inyo guys. Oh, ito siya yung ayusin. Kailangan ng pintura. Ah! Papa mo kuan sa sod?
Ato isira.
Gusto kag mask? Kuan ti kag mask? Nahinay di hati mahugad des kuan. Lakas kini babuan? Ha?
Kaya sandpaper dito labo ko ah.
So ito yung gagamitin niya na ano, na spray. Spray paint. Ito na yung mga ano natin oh, yung mga halaman. Nalinisan na yung garden. Nalinisan na siya. Ang ganda ng bulaklak oh. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to, bulaklak. Cute kay siya. Ano, ano na to na linisan.
What do you think?
Tsaka yung sili malaki na.
So sprayhan lagi ni tanan.
Meron pa to guys, oh. Idati-dati lang usa for for the meantime.
Ikon tong naitaya gyud.
Nahuman nag-spray guys, pero di na to siya ma ma-videohan while spraying kay ma-sprayhan na tong mata. Tong kalimutaw. Okay na?
One more time. Kanilang akong butangan.
Naningkamot in town siya ay. Kita nimo brief, my love. I-down nimong kuan kay kita imuhang imong puwa. Ang puwa nimo nga brief.
Kana bilin.
Kita na to atong finished product be. This is the finished product. Yan, okay na siya. Okay na, di ba? Okay, okay na konti. Tapos na siyang nag-spray, guys. Pero napagtong ng ato ang dagway. Pagtong na ta, guys.
A few moments later.
So, tingnan natin kung ilang turon yung mag, ano natin ngayon magawa. Parang medyo marami to. Hindi natin alam kung ilang wrapper meron tayo, guys. So, nakagawa tayo ng ano, ng thirteen. thirteen na turon. Mainit lang tayo ng oil. Mainit na yata to, guys. Ilagay na natin tong ano. Isa-isahin na natin tong ano, prito. Hindi lang to nalagyan ng ano, um, jackfruit. Langka. Nakalimutan kong bumili ng langka, guys.
Subukan natin tong baliktarin. Hindi pa masyadong ano, luto. Ibalik natin to sa kabilang side. Pwede na yata natin tong tanggalin guys kasi ibalik natin to mamaya na meron na siyang caramel. Ibalik pa to mamaya eh. Okay, mag-caramelize na tayo guys. Ibalik natin to. Di ko alam paano mag-caramelize pero it, ganito yata. Lagyan natin. Di ko alam. Low flame lang yung inano ko. Ganito yata. Ay, nako. Tama kaya to. Okay na to guys. Kahit wala naman sigurong caramel, masarap naman siguro ito, no? Ah, okay siya. Dumikit yung caramel niya. Idiin. Ayan! Ito pala. Oh. Tingnan nyo guys, may caramel na guys, oh. Lutuin ko muna yung iba guys, ha. Meron siyang latik pero yung iba wala. Okay na yan guys. Maybe next time, magawa naman ako ng turon.
Yes.
I-perfect ko na. Luto na siya guys. Dali atong tilawan. Mmm, sarap! Masarap kasi saging. Tsaka nilagyan ko ng brown sugar sa gitna.